Pilyo. Ito na, mga kachika, yung first race natin.
Eto naman si Batang CJ.
Anong pangalan niya, Kuya Gary? Batang Pilyo, mga kachika, versus CJ.
Bilis doon tayo. Sa kabilang camera.
Good luck ng Malibay. Batang CJ ng Malibay. Good luck sa inyong dalawa. Yan na, mga kachika, first race. Elimination Class A. Pilyo versus Team Malibay.
Pilyo na. Pero humahabol yung batang CJ, mga kabre. Humahabol.
Pilyo versus Batang CJ.
Batang CJ na! Naubos! Naubos!
Pilyo win, mga kachika, with Boss Iya.
Ay, naunahan na yun.
Ang nanalo sa first race natin, Pilyo ni Boss Gary. Congratulations. Mga kachika, second race, ayan, Kilabot ng Pias. Ka-excited ah.
Ay, kala ko may, oh, hindi. Kala ko nanghuli ka ng hito, bumulog to.
Diba Junior Lucky Charm ni Boss Efren? Ayan, good luck, Junior Lucky Charm. Ayan, good luck, Junior Lucky Charm ni Boss Efren Buko. Kilabot, Junior Lucky Charm. Sino kaya, mga chika, ang mananalo? Kila Up! Excuse me. Kilabot, Junior Lucky Charm. Kilabot Junior Lucky Charm. Ayan na. Junior Lucky Charm, Kilabot. Kilabot win, mga kachika. Kilabot win, mga kachika. Congratulations. Congratulations. Kilabot, congrats. Kaya mga kachika, Junior Kilabot ni Data Osman. Mukhang ang kalaban nito ay si The Big One. Kilabot, The Big One ang kalaban. Versus Guwapo, mga kachika. Guwapo.
Na mga kachika, Junior Kilabot versus Guapings. Ayan na, sino kaya ang mananalo sa third race natin? Guwapo, Junior Kilabot, parehasan. Kilabot, Guwapo. Kilabot, Guwapo, mga kachika. Kilabot na to mga kachika. Kilabot win mga kachika. Kilabot win. Ang nanalo mga kachika ay Kilabot. Junior Kilabot ni Boss Esmen. Congratulations. Ayan mga kachika, next race tayo. Ito mga kachika, si Brillante versus Governor number 42. Ayan, good luck. Brillante. Ayan si Governor. Brillante versus Governor. Ayan na mga kachika, go na Governor versus Brillante. Ayan mga kachika, sino kaya ang mananalo? Governor Brillante.
Governor na. Governor.
Governor Brillante.
Tumayo na. Tumayo na si Bato, ala na. Hirapin na sila dumikit kay Bato. Ala na, nag-TikTok na lang si Bato, oh.
Governor na to mga kachika.
Bato, isang TikTok nga! TikTok, Bato!
Governor win mga kachika. Congratulations, Boss Ambet Alarcon. Si Idol naman ay makapigil eh. <laughs> Ang nanalo mga kachika, Governor. Congratulations. Ayan na mga kachika, yung pinaka-main event natin. Don Bruno mga kachika. <laughs> Don Bruno with X4. Ayan si Tata Amang, pinainom pa si Don Bruno. Ayan, good luck Don Bruno. Sa ating hinete, Boss JB, ingat. Okay, excited naman si Boss JB. Good luck. Super Parak. Ayan na mga kachika, si Super Parak with Boss Ryan.
Ito mga idol, si Super Parak.
Ayan, good luck. Sino kaya ang mananalo sa race nila kasi naging tabla yung laban nila sa Masilipit? Good luck, Super Parak.
Tingnan natin, mga idol.
Chika. Don Bruno Super Parak. Ayan na, Don Bruno Super Parak. Ayan na mga kachika, sino kaya ang mananalo? Don Bruno Super Parak. Parehasan lang, ba't ba ang lilikot nyo? Hoy, natatakpan. Ayan na. Don Bruno Super Parak. Nakataas na ang kamay ni Bato. Super Parak mga kachika. Super Parak! Super Parak mga kachika. Nag-TikTok na. Pigilin mo na, Bato! Bato! Hello mga kachika, Super Parak. Sunod, Pogi ng Tagulod. Ayan, Pogi ng Tagulod. Good luck, Pogi. Versus, sino to? NLEX? Kuya, pangalan yan? NLEX. Ayun, sabi na nga NLEX. Ay naman, napakalikot.
NLEX versus Pogi.
Ayan, good luck, NLEX versus Pogi.
Si Pogi versus NLEX, mga boss. Tingnan natin, mga idol.
Ayan, good luck, Pogi. Ayan na mga kachika.
Hindi yun, hindi naman na pagsasabayin yan eh.
Bakit?
Papasukin mo sila sa final.
Final. Semi muna.
Batman ere.
Oh, layo! Tao!
Pogi. Ito naman mga kachika si NLEX. Mga kachika, next race. Boss, pangalan yan, Astig? Astig ng Malibay, number 3. Versus, eto mga kachika, si Pacman.
Pacman. 1, 2. Good luck, Pacman. Versus the big one, mga kachika, ng San Isidro with Boss Enteng.
Class B. Semi.
Kuya, labas mo nga kuya ng konti ulo, kuya.
Yung kuwan, yung class A mamaya.
Kuya Enteng. Kuya, labas mo nga ng konti ulo.
Si Goboy ba ay Joboy?
1, 2, 3.
Una, mga kachika, sino kaya mananalo?
Ala, isa lang yan.
Ay, isa-isa nga pala ito.
Isa lang yan.
Isa-isa nga pala. Oo.
Tabi, tabi!
Isa-isa nga lang pala to. Pacman ng Masalipit. Ay, astig ba? Ito naman mga kachika, sino kaya to? The big one, number 10. Eto mga kachika, Pacman. Pacman.
Tapos na yung
Ayan. Tapos na ating elimination, semi-final na tayo.